Hi ka-Mother Earth! So for today's video ay pag-uusapan natin ang isa sa dahilan kung bakit inuubo si Sab. Nagkakaroon siya ng ubo. Ito yung sobra sa pagkain niya ng gelatin, Jelly Ace. Alam niyo ba ka-Mother Earth, na kapag kami napunta sa convenience store ay nagpapabili siya ng dalawang balot ng ang gelatin, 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 Jelly Ace, mga ganyan ka-Mother Earth. At na-observe ko, na-observe namin na tuwing nabili siya niyan after one week or three days, mga ganyan, inuubo na siya. Yes, ka-Mother Earth. Siguro dahil konti lang ang iniinom niyang tubig. Tips lang nga Mother Earth, kapag pinapakain niyo siya niyan, sila na, I mean, pag pinapakain natin mga bata, mga bata, mga anak natin ng gelatin, Jelly Ace, mga ganyan, siguraduhin na makakainom sila ng maraming tubig. Yung sapat na tubig para sa pagkain nila ng gano'n. Pero hindi, hindi ko sinasabi na bawal ha, kasi nga may kasabihan na kapag sobra, yan yung bawal. Kasi yung gelatin or Jelly Ace, uh, ginagamit ko din naman yan kapag may mga party, okasyon, ganyan, di ba, sa mga, basta mga ganun. So ka-Mother Earth, ang tip ko sa inyo kapag para makaiwas siya sa pag-ubo, ay huwag niyong pakainin ng sobra sa gelatin or Jelly Ace. Yun ka lang ka-Mother Earth. Sana may natutunan kayo ngayon kasi yan yung based lang sa experience ko. Ka-Mother Earth, babush! Bye!